Ito ang D Y H P six one two sa Cebu, numero uno. Tatak R M N.
Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Tracy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Without You.
R M N Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasagan nga Tracy.
Recorded by Xthunder Gaming.
Drinks oh.
Mm, naa na sad ka. Imo na sad kong gipalitan.
Sige lang, god. Padung na bitaw ko nimo sugton, di ba?
Di ba giingnan naman tika nga dili lagi ko nimo mada sa ingon ini. Kay kamo mga lalaki, maayo lang mo sugod, uy. Basta manguyab pa gani, ay grabe kay mo dagpangga, uy, effort kayo. Pero kung makauyab na, i-take for granted na dayon ta.
O giingnan naman sa tika, di lagi ko ingon ana. Di ko muundang og panguyab nimo. Bisag uyab na ta.
Unsa man ako pagkahibaw nga nagsulti kas tinuod?
Aw, sugta ko para makapamatuod ko nimo.
Ruel.
So, kamo na ni Roel.
Mm. Kay abi nimo day, na-curious pod ko kung asa ra kutob ng iyang magipanulti nako.
Bitaw, maayo ra pud nga suwayan nimo. Kay wa ta kay bawo, diba? Basin og tinuod gyud di ay, og siya gyud ang lalaki nga para nimo.
Kuyog ta sa sunod semana sa bahay, ha? Wa man tay duty inig weekend.
Um, o, unya, langga, sila si mama ug papa nimo naa didto?
Oo. Hapit naman ta mag-usa ka tuig. Maong gusto kay nako nga makaila na sila nimo.
Ah, sige langga.
Nice to meet you, Tracy.
<laughs> Nice to meet you po, tita. Uh, tito.
Oh. Pagpapa na nako o pagmama na sad.
Oy, dili ko mosugot nga magmama na siya nako, han.
Oh.
Unya na kung maminyo na gyud unya silang duha.
Oh.
An, nganong idaw man na nimo ang pagtawag og mama nimo?
Tungod kay dili ko gusto nga mausab pa to sa una. Samaha, unsa may nahitabo ni Rose nga ex ni Ruel. Kasluno na unta sila og ipatawag na nako siyag mama nako. Pero nagbinuang ra gihapon ang babae niya.
Madilingon na na si Tracy. Ug usa pa, di ko gustong muisgot pa mo adtong bayhana. Ilabi na gyud sa atubangan ni Tracy.
Ang ako lang kaila-ilahon sa na nimong babayhana, Ruel.
Ah, pasensya na ka sa mama ni Ruel, ha? Ah, wa sa siguro to sa mood.
Ah, okay ra, tito. Ah, uh, pa. Nasakitan lang gyud siguro siya sa nahitabo ni Roel. Wala gyud ka magsulti nako nga minyo na unta ka.
Ay, kay di na na kinahanglan. Mumatir pa gud na.
Natural. <sighs> Unsay rason nga nagbuwag mo? Kay nagbinuang siya nimo?
Oo. Sa man sa to nako.
Ngano man?
Kuwang kog time ug effort niya.
Oh.
Grabe sa ko kabisi atong panahon na kay nasakit si Papa. Ug ako rang usang uh, mo'y nag-atiman niya. Mo'y anak nila. Og nagtrabaho ko og nag-atiman ni Papa kay si Mama sige og larga.
Roel.
Ug human sa nitabo, nisaad ko sa akong kaugalingon nga kung makauyab na ko, ihatag na ko tanan akong oras ug effort para niya. <laughs> Para nimo. <laughs>
Salamat, Roel.
Day, Tracy!
Oh.
May na ka sa chika?
Unsa man?
Mag-cost cutting ko, no? Og possible nga kita mga taga-office na may makuhaan og trabaho.
Mao ba? Oh, kung mag-base lang sa performance sa trabaho, wa may problema. Kampante man ko nga nagtarong ko sa akong trabaho.
Um, noon saan? Correct.
Diba?
Tracy, ipatawag ka sa itong supervisor.
Oh.
Uy, hala. Ano man kang gipatawag, makaday?
Recorded by Xthunder Gaming.
Sorry, Tracy, pero last na nimong duty karon.
Ha? Nga naman, sir?
Naibaw man gyud mo sa balaod nga di pwede nga naay maguyab-uyab dinhi sa opisina, di ba?
Oh.
O kung itandi ang performance ninyong duha ni Ruel, mas maayos siya ang performance kay nimo. Maong sorry gyud kaayo, Tracy.
Unsaon na ba na ni nako?
Ay napagilak.
Kinsa may dili mo hilak ani, Ruel? Ako mga manghod og ginikanan nagsalig na ako. Unsa may padana ko sa probinsya kun wa na ko'y trabaho, be?
Ay kabalaka. Mangita tag paagi. Um, mangutana ko ni Mama kung wa ba'y hiring sa iyang gitrabahoan.
Langga! Nakapasar ko sa trabaho ani mama nimo.
<laughs> Wow! Believe ba ginako nimo lang oy.
<laughs> Salamat kaayo ha. O gusto sa ko magpasalamat ni mama nimo.
<laughs> Ikaw mismo may pasalamat ni Mama. Manguli ta. Mo-leave ko sa sunod adlaw.
Hmm. Huwag isa pa yan, Tracy.
<laughs> Ayaw ka balaka, tita. Dili ti ka pakauwawan.
Angay lang. Ay agad papapadlong sa trabahoan. Og naa ako'y magamata nga nagtanaw nimo.
Ma.
<laughs> Binuang ranak.
Uh,
Tuod, wa mahibaw ang mga taga-office nga uyab ka sa akong anak. Mas maayo na way bias, okay?
okay, Tita Buena.
Tracy, kita ba ubana ang ibalhin og laing office, no?
Ha? Nga naman ko, no?
Na may bago nga branch nga i-open sa Bohol. O kitang mga bago mao i-assign dito. Unya, ang mo-guide nato kay si Ma'am Wina o si Sir Landro. Og dili ra ba kuno ta pwede nga mobalibad ana?
Unsa? Mga pila man sa takaadlaw dito.
Ha? Six months?
Oo. Og dili ko no pwedeng mobalibad. Langga, dili ko ganahan. Pero nagkinahanglan kaayo ko aning trabaho ah.
Wa tay mahimo ana, langga. Pero sige lang. Pila ra man ang six months ba? Ug usa pa, kamong dayong ubana ni Mama Wina didto. So, way problema.
Salamat, langga.
Ayo gani kay nindot sa ning atong gistayhan. Unya, libre pa gyud.
Mao lagi.
Hay naman is Landro. Wa man mo kaon. Ako nang adtuon.
Suod kaayo sila si Tit um si, si Ma'am Wena ug si Sir Landro, no?
Ay oo, sobra kasuod. Grabe. Di na gyud magbuwag ang duha. Lupig pa'y magtiayon.
Sila man gud mo ay mga pioneering sa kompanya. Dugay na gud kaayo na silang nag-uban.
Luoy sa nila mga isig kapamilya, no?
Ha? Luoy?
Oh.
Ngano man?
Ay, minyo ba na si Sir Landro o si Ma'am Wina? Pero, wain tayo mga kalibutan nga may relasyon ng duha.
Unsa? Dili naman hinuon ko makatug sa gisulting Jose. Tinuod gid ka to. <sighs> Mugawas na lang ko. Magpahangin ko sa terrace.
Ay, tanan lagi. Manood na ta sa kwarto kay tugnaw na kaayo diri.
Oh. Ginoo ko. Tinuod gid diay. Unsay buhaton nako ini? Musulti ko ni Ruel?
Hello, Langga? Naa pa ka diha?
Ah, ah, uh, naa pa, langga.
Wala mo ka magtingog diha gud. Ah, unsa man, Langga, may problema ba? Nakabantay ko nimo lately nga bothered kay ka.
Uwa. Gikapoy lang ko sa trabaho. Busy kaayo.
Aw, mao lagi ingon ni Papa nga busy kuno kaayo mo diha. Kay si Mama, tagsa na lang kuno kaayo mo tubag sa iyang mga tawag.
Oh. Ah, ah, sige na, Ruel. May buhaton sa ko. Bye.
Ningon bitaw ko nimo, tinuod lagi. O tanawa. Ha? Ikaw na gyud mismo may nakasakop.
<sighs> Wa gyud ko mag-expect.
Abi nimo, kumta kay na akong nang ingon ana. Angay lang gyud nga mahibaw ang atong head ana about nila.
Tracy!
Ah, i- yes, tita?
Unsa ni ako nadunggan nga nalabi ka bahin namo ni Landro?
Ha? O, wa man, tita.
Ayaw ko tawag tita! Baga kag naong! Human ka hatagig trabaho o nayon ra ko nimo?
Oh,
Huh, magmahay ka ning imong gibuhat!
Sulti ko kung sino ito niya, Tracy. Nganong suko man kay sa mama? Nga nanawag na ako nga pabuwagon kuno ta niya.
Roel.
Tinuod bang giingon ni mama? Nga nagbinuang ka diha? Nga nakailaki diha?
Unsa?
Sulti ko! Ay ko gimo ang buwang!
Langga, langga mo uli nako. Gusto ko magstorya tas personal. Bahalag mataktak ko sa trabaho.
Mudinay pagyud ka? Gisindan ko picture ni mama nga naa kay kaubang lalaki sa picture.
Huwa ko magbinuang lagi nimo, Ruel. Si mama nimo may naay laki dito. Kananagan og Landro.
Unsa?
O gusto niya nga magbuwag ta kay nahibaw kog unsay kalaki niya. Pero kung dili ka motuo nako, wa ko'y mahimo. Buwagi ko, Ruel.
Oh, Tracy, sorry. Mas mutuo ko nimo kaysa sa akong inahan. Naibaw kong di ka makabuhat nako, ana. Karon nga di uyon si mama nato. Bahala na. Wa ta magkinahanglan niya. Basta kay ikaw na ang gusto na kong makauban hangtod sa hangtod.
Without you to hold. Diha gyud nako napamatud-an ni Ruel nga love gyud ay kaayo ko niya. Og ako gyud mo iyang gi-prioritize. Gi-fight gyud ko niya sa iyang mama. Karon, kaslo na nami og gikuha namo ang iyang papa kay para naa ni kauban human nahibaw-an nga naay laing lalaki iyang mama. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalang kaagi ni Tracy nga taga Danao City, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulahan, Without You. Ang maong kaagi gibuhatan duwa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.